Hello guys, welcome back to Datu Ambas T V. Eto, six days pa lang tong video. Gusto ko lang mapanood nyo ito. Maraming nagme-message sa akin about sa pustiso, yung mga ulit. Ito. Ito isa namang German national na nagpagawa ng pustiso sa isang dental clinic. Tapos, ah, sampung beses na daw balik-balik sa dentista, hindi pa rin maayos yung pustiso. Sa case na to, talagang may problema. Siguro kailangan dito eh gawan ng ano, lagyan ng implant o kaya implant denture ang kailangan gawin. Ito, panoorin nyo. Gusto kong matuto rin kayo kung anong dapat nyong gawin. In case na magkaroon kayo ng ganitong complaint, ayan o.
Ah, na-receive na po nila yung complaint kaagad and then po ito po ay nasa adjudication officer na po natin.
Panoorin nyo yung Bitag channel ni Sir Ben Tulfo about dito sa reklamo na itong mag-asawang nagpagawa ng pustiso dito sa Region three.
Ngayon sir, ah, si adjudication officer po, magbibigay po siya ng update sa both parties. Ayan, as of now po kasi sir, hindi po ako pwedeng magsalita ng merito ng kaso.
Pareho naman dyan eh, sa atin dito sa Pinas, di ba? Ganun din.
Uh, sir, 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 sir. Ah, okay. I'm sorry.
Yes sir.
Wala tayo sa hukuman. We're talking about, we're talking about the concern ng consumer.
Yes sir, yes.
D T I was established. Meron kayong consumer division.